Yan, nangunguha na.
At aming gugulayin.
Aming gugulayin.
Napakasarap ng gulay nito. Talagang sariwang-sariwa. Pwede siyang gata o sa sinigang o kainin
Yan, sa tabi-tabi lang po kinukuha. Umiikot lang si Alex sa pwesto niya.
ng hilaw. Diba?
Pero madaing na agad. Ang mahal po nito sa Maynila. Sa Makati ay mahigit 170 ata ang kilo.
Oo.
Pero dito, oh, dahil nga taniman talaga dito ng sigarilyas, ang kuha lang po ay 25 ang kilo. Nung mga ilang araw, dahil kokonti pa lang yung namumunga, ang kuha sa kanila ay nasa 100. Ngayon, bumaba na dahil nagkasabay-sabay na bumunga lahat ng nagtanim, 25 na lang ang kilo. Bababa pa po yan, gawa ng lahat nagsibulan na. So, last year, ang kuha lang sa kanila, 10 piso ang kilo. Imagine. Ilang buwan nilang babantayan, bombahan ng pataba. Ilang beses na bobombahan yung damo para mamatay. Tapos magbabayad ng mangunguha, magbabayad ng magbubuhat. Tapos kukunin lang 25 pesos per kilo. Magulang na to, isa.
Oo, ayun, binhi yan.
Oo, magulang na yung sinasabi ko. Laki.
Yan.
Laki, diba?
Oo.
Tignan mo po si Alex. Diyan lang siya paikot-ikot pero ang nakuha niya siguro may 1 kilo na.
Aba, hindi lang yan. Hindi lang isang kilo to.
So, imagine kung hanggang dun sa dulo. Kung dito lang sa paikot-ikot naka 1 kilo na siya.
Napakarami. Yung isang kilo, 2 kilo na to.
Or 2 kilo na daw. Siyempre, mas alam nila yung bigat ng 1 hanggang 2 kilo.
Oo. Oo.
Masarap din yan, ano. Ang luto po ng sigarilyas, pwedeng ilagay sa sinigang.
Gata. Oo.
Pwede rin po siyang igata.
Oo.
Kagabi, nagluto ako. Isinama ko rin siya sa pinakbit.
Pinakbet. Napaka.
Napakasarap po kasi gawa ng fresh yung ano, fresh yung sigarilyas. Gustong gusto ko yan sa sinigang actually. Pero kagabi, na-discover ko masarap din siya sa pinakbit.
Paikot-ikot lang ako dito, hindi ako maalis sa tayo, ang dami.
Paikot-ikot lang po siya dyan.
No?
Dito pa lang po sa portion na yan. Eh imagine dun pa po sa kabila ang haba. Eh lalo na po yung sa dulo, hindi mo po makita ang dulo.
Napaka. Ang dami.
Sa dae. Kaya salamat sa Diyos, may abundance na ani.
Dito lang po siya paikot-ikot. Actually, kinakain ko to ng hilaw.
Ikot-ikot lang. Tikman mo.
Ayan. Yung fresh po. Lasa siyang parang mani at saka bayabas.
Pakita mo.
Tikman mo. Masarap, di ba? Mm. Nakita ko to kinakain ng mga Thailander. Isinasawsaw nila sa papaya salad. Tapos kahapon, nung nangunguha kami ng isasangkap sa pinakbet, tinikman ko. Masarap nga. Para siyang pinaghalong lasa ng mani at saka bayabas. Paghilaw. Yung fresh dapat. Yan.
Kaya kaya ka?
Hindi pa?
Ha? Konti pa.
Bitawan mo muna sa plastic. Ito, hindi na to pwede. Pwede na to. Oh.
Bubukod natin ito. Dala.
Tayo po ay mangunguha para matulungan ng ating Papa Alex. Meron na naman, oh. Ang laki, sobra. Ano po yan? Pag ganyan, binhi na daw yan. Ay! Medyo mahirap maglakad dito at may mga... Okay. Yan, tulong tayo sa pangunguha. Ito, matanda na?
Ah, huwag yan. Makunat yan. Maliliit lang pangunin mo para maganda.
Ayo. Okay. Yeah, so, urong tayo dito para makita niyo po yung inang bunga ng aming sigarilyas. Actually, ng sigarilyas ni Alex. Hindi po sa akin to. <laughs> Kina Alex po. Ayan. Sabi nga, nasa tao ang tiyaga, di ba? Sinong mag-iisip na kahit papaano eh kikita sa simpleng pagtatanim ng sigarilyas. Ayan, habang nagvi-video ako, papitas-pitas. At may kumagat sa kamay ko.
Pag mga ganito, hindi na pwede. Ay, matigas na. Yan mga sinasabi ko, gumugulang na. Dapat talaga binabantayan po everyday. Kasi mabilis silang gumulang. Ang pangunguha nila dito ay every Tuesday and Friday. Basta twice a week siya. So, ayan. Buti nga po at tumigil na sa pag,
Oo.
ano, yung bulkan. Aray ko po. Kasi, nung una po namatay yung mga ano eh. Pwede to? No.
Matigas na yan, oh. Pero pwede yan, maganda naman yan kaso malaki.
Kunin mo na kasi lulutuin na kaysa gumulang.
Ah. Sige.
Kukunin na po namin yung mga malapit gumulang para hindi masayang. Pwede pa naman po itong mga to.
Sige.
Oh, my love. Sayang eh kaysa gumulang. Maigi pang kunin na.
Oo. Pwedeng kunin.
Oops, may bubuyog. Ang dami rin sa kabila, oh.
Ay marami diyan, lalo na doon sa ilaya doon marami.
Kaya lang ang taas ng ano, mahal.
Alin?
Damo.
Eh, ganyan talaga, eh, kailangan diyan ay may damo rin para maganda. 'Pag walang damo yan matutuyo ang puno niyan.
Sayang dito, oh. Walang ano, tumubo.
Ay hindi talaga tinabunan yan.
Bakit?
Gawa ng ano,
Ito, pwede na to?
oo, pwede na yan, maganda yan.
Ah. May langgam, oh.
Oh, kana.
Okay na yan.
Sabi na 'to. Oh.
Wala, mangunguha lang ako. <clears throat> Ng para sa video. Ayan, ganyan lang po ang pamimitas.
Ang galing mo mamitas, ah. Pwede ka palang mausap mamimitas.
<laughs> Kapag po magre-retire na ako, papaupa na lang ako na mamimitas po. Ayun po, sa sandaling oras, nakakuha ng almost, ilang kilo yan? 5 kilos siguro, no?
Mga 5 siguro mga 5.
5 kilos si Alex.
Ano, ilalagay dito 'to?
Oo. Ayan, nakakuha rin kami ng mabolo. Kanina nanungkit kami. Hindi ko na videohan sa sobrang excited. <laughs>
Ah, siya.
Okay, we're going.
Tama.
Bye, guys.
Uwi na.